Oh, eto, magpipick up ako ng box sa kababayan natin. Ayan. A- apat ito. Kababayan natin na taga Cebu. Ayan. Hanggang dito lang yung trolley ko. Ayan yung mga yung building. Oh, ayan. Oh. Gin ginulong ko ito sa hagdanan kasi hindi po pwede itong trolley. Ayan, isasakay ko na doon sa aking Dodge Caravan. Oh. Hindi hindi ganong kadali mag-pick up ng balikbayan box pag ganito. Yung iba nga mas matataas pa na building. Ito eh hanggang apat na palapag lang. O, tiyaga-tiyaga lang para mabuhay dito sa Canada. Diskarte, konting diskarte. Mm. O eto, nag-pick up kami ng balikbayan box. Uh, sa kapwa nating kababayan Pilipino, uh, Cebuana. Ayan, apat na box ito. Ayan, ganito po yung buhay dito sa Canada. Ayan. O, ayan yung building, doon ko kinuha, oh. Mm. Diskarte, diskarte lang ang buhay. Yan, apat ito, apat. Dadalhin sa Edmonton. O, ayan. Ganito ang buhay dito, diska-diskarte lang talaga. Oh.